Ikaw ba ay hindi na tinatawagan o kinukontak ng partner mo? Lalong-lalo na kung L D R kayong dalawa at biglaan ang hindi pagpaparamdam niya sa'yo at nagtaka ka na lang kung bakit ba siya nagkaganyan sa'yo. Gusto mo ba na bigla-bigla siyang magpaparamdam sa'yo ngayon mismo? Pwes, gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual at paniguradong ngayon mismo kukontakin ka ng partner mo na biglaan ang hindi pagpaparamdam sa'yo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, isulat sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target. At sa ibaba, isulat mo ang contact number niya o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng lighter o posporo at sunugin mo lamang itong papel. At pagkatapos, kunin mo ang abo at ilagay sa plastic o ziploc kung meron ka. Kahit anong plastic na meron ka na pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, itago mo itong abo. Pwede ito ilagay sa likod ng case ng cellphone mo o ilagay sa bulsa mo katabi ng cellphone mo o di kaya sa bag mo. At itago o dalhin itong ritual hanggang kailan mo gusto at paniguradong bigla-biglang kukontak ang taong matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At isa itong gabay para makatulong at magkaayos kayong dalawa ng partner mo at paniguradong kukontak agad-agad ang taong mahal mo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual. Isulat sa papel ang kanyang pangalan at apelyido ng tatlong beses at sa ibaba, contact number niya, at pagkatapos sunugin mo ang papel at idagdag mo yung abo sa una mong ginawa na ritual. At pag-ipunin mo lamang ito. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At kung okay na kayo at palagi na siyang tumatawag sa iyo, ay pwede mo nang ihinto ang paggawa nitong ritual at itapon mo na itong abo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.